O, diba? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Sabay ganun. <laughs> Sang sulok man kayo ng mundo. <laughs> Pasilip natin yung daan papuntang Nizwa, guys. Tingnan niyo. Silip lang. Ito yung papunt Ito yung daan nila. Oh. Dapat five pala, no? Para dako.
Nindot po nilang bukid dire no.
Oh.
Murag kuan ba? Mount Taal.
Murag mountain. <laughs> Nindot lang bukid. Oo.
Burol.
Oo. Nakita nyo yung dalawang ano, guys. Mosque dito yan. Yung ganyan ang tsura ng mosque nila. Simbahan. Church ng Muslim. Yung may dalawang nakatayong poste.
Di pa rin tapos to. Under contract pa rin sila.
Kala ko under control. <laughs> Dahan-dahan ka kay under construction yung daan.
Under construct.
Under construction yung daan nila papuntang Nizwa. Ito yung mosque.
Yung pa sila bridge.
Alay, nasa na anuhan kasi under construction. Sige, mamaya na lang guys kasi yung daan. Malayo pa naman to. Ah, uh, one hour ba ang Nizwa lang?
One hour and twenty minutes.
One hour and twenty minutes papuntang Nizwa. Uh, pupunta kami ng Carrefour Nizwa. Pasilip ko din sa inyo yung Carrefour Nizwa mamaya. Bye! Ito, ang ganda ng view nila dito, oh. Yung mga bahay.
Village yan.
Village, no? Pwede ra po dahil yung ano. Yan. Papuntang Nizwa to. Ganda ng lugar nila, guys, no? Ano yan? Ito. Zoom natin. Bundok. Ito, no? Ah, parang tower. Ano lang nila. Yan, no? Parang may ano sila dito. Bundok, bundok, bundok. Mm. Anong oras na ngayon dito lang?
Alas maybe at
<laughs> May breakfast kami, nilagang itlog at saka kape. May baon kami. Tipid, tipid tips. <laughs> Kasi papunta kaming ano, probinsya. So, walang mga madadaanan na tindahan.
diet love.
Pero may baon kaming biskwit, itlog. Mm. Mag-breakfast tayo sa daan.
Ito, mga bahay sa tabi ng bundok. Ayun, oh. Ah, okay. Ayan mga bahay.
Oo.
Malalaki po yan. Maliit lang siya tingnan kasi nga malayo. Malaking, madami din, parang ano sila lang, no? Isang, isang village ba?
Ah, growing ang bundok ba?
Isang baryo. Hanggang dito yan.
Delikado po na siguro nila pa kuan ba?
Wa may linog dire. Wa man, walang lindol sa Oman, kaya okay, okay lang.
Bagay.
Kahit itabi nila sa bundok yung bahay nila. At dito sa kabila, oh, ito, may, may ano din dito.
Dito sa kabila.
<laughs> Ito. Ayan. Dadaan tayo sa gitna ng bundok. Ang kalsada na sa gitna ng bundok. <clears throat>
Pasok sa gitna.
Ito yung Al-Shuya. Mga dagko po sila balay diri alang, no?
Hmm.
Mm-mm. Bisag kanang probinsya ba? Sa ato ang probinsya, luoy na kaayo gitsura.
Unay sila sa kuan. Unay sila sa mga quarry.
Tagsa ra kaayo gag, ha?
Unay sila sa quarry. Mga graba ba? Kaya mga graba.
Mm. Uy, di pud na graba tanawa pud na kadako pud ana. Kuan ba pud na.
Ibangagan gyud nila ang kuan ang kwarta nga karsada.
Oo. Mm. Gi kuan ba?
Galing.
Gi
Ang galing.
eh,
Kamao pud gyud mga constructor.
uh, kuan man ang nag-construct gud diri, di man taga diri ah. Ang nagplano ani mga engineer, ang mga engineer diri ah kay mga puti man. Nasa Nizwa na kami, malapit sa Carrefour. Ito yung ano,
Continue on Route thirty-one for one kilometer.
paligid ng Nizwa. Nizwa Carrefour. Saan yung Carrefour?
Ito, dulo.
Dolo? Ah, okay.
Ano? Kita mo?
Ano to, Nizwa Police Station? Ah, malapit sa police station.
Ah, Carrefour.
Tapos ayun yung Carrefour, oh. Malapit sa bundok.
Hmm.
In five hundred meters, turn right.
Hmm, daghan po dahil balay diri.
Pero,
Mm-mm. Dako-dako pong Carrefour di ay no.
Ako.
Carrefour ra gyud anay home center lagi.
City Center.
Na ay center point man naman dai center point diri.
Turn right, then turn right.
Carrefour center point.
Hmm.
Ayan. Ito yung Carrefour ng Nizwa.
Nizwa. Intercity oh. Diya makana.
Turn right, then continue straight.
Ay, oo, malapit sa Intercity. Gina-search man nako siya online. Barato ra ba yan na diri lang ang Intercity? Nindot lagi sa picture be. Anong wa man lagi sila playground. Nga naman sila ito yung Intercity Hotel oh.
Continue straight, then turn right.
Nizwa.
Nizwa Intercity Hotel.
Turn right.
Nizwa Square. Turn right daw eh. Ah, okay dito.
Ito sa tasan.
Ah, di center point di ay diri ah.
Likod.
Ah, sa ano ka?
Deliver.
The, uh-uh. Okay. Nizwa. Sa ilang mall, oh.